Siya ang di matatawarang hari ng campus. Mayaman, maraming babae, may mamahaling kotse. Pero nang bumagsak ang imperyo ng buhay niya, at pati girlfriend niya ay nakahanap ng mas magandang kapalit, naiwan siyang tuluyang napahiya, hanggang sa biglang lumitaw ang isang misteryosong sistema na nag-aalok sa kanya ng pera para muling mabawi ang kapangyarihan. Nagsimula ang kwento kay Shen Yuan, nagmamaneho na parang wala nang makakaapekto sa kanya. Sumirit ang preno at umalingawngaw ang tunog ng goma sa kalsada nang bigla siyang huminto. Agad nag-ingay ang paligid, mga estudyanteng nagtuturo, nagbubulungan, habang huminto ang mamahaling supercar sa gitna ng campus. Bumaba siya, kumandat ng ngiting pulido na parang para sa camera, at kumulo ang dami ng tao. May isang sumigaw na si Shen Yuan, anak ng mayamang pamilya, ay dumating na naman sakay ng panibagong mamahaling sasakyan. Mula sa loob, bumaba ang isang pares ng matataas na takong na may kumpiyansang pag-apak. Lumitaw si Zhu Wantang, ipinapakita ang kurbada ng katawan at ngiting mayabang na parang planado ang pagdating. Halos hindi makapigil ang mga lalaking nakapaligid, pabulong na sinasabi nakakaapak pa lang niya sa campus pero nasungkit na agad niya ang isa sa pinakamagandang second year mula sa flight attendant class. Para bang nakatatak na sa dugo ni Shen Yuan ang pagiging maswerte. May ilan pang naiinggit na nagsabi na kapag mayaman ka at gwapo, parang may cheat code ka sa buhay. May dagdag pa na hindi lang siya nauuna sa mga magaganda, parang may monopolyo pa siya, at balita raw na pati mga freshman na parang diyosa ay umiikot na sa kanya. Magkasabay silang naglakad papuntang main building, habang naiwan ang mga chismis na parang hangin lang. Sa itaas, may isang babaeng nagreklamo na hindi naman mas maganda si Zhu Wantang, naunahan lang siya, at tinanong kung may pag-asa pa ba siya. Pero agad siyang sinagot ng kaibigan na sa mundo, ang mabilis ang nananalo, at pinayuhang huwag magpatalo sa mga taong walang hiya. Tinapunan ni Shen Yuan ng ngiting nakakasilaw ang mga nagbubulungan, saka tumuloy sa araw niya. Pagkatapos, naglibot silang dalawa sa mall na parang wala ng ibang tao sa mundo, pero alaala na lang iyon, dahil tapos na ang panahong iyon. Ngayon, malinaw sa isip ni Shen Yuan kung paano natapos sa trahedya ang malapanaginip na buhay niya noong third year. Lumuho ang tatlong tourism company ng pamilya niya, iniwan sila sa utang na aabot sa isang daang milyon. Sa kasalukuyan, pagpasok niya sa dorm, nag-alok pa siya kay Lao Zhang na maglaro sila mamaya. Pero nilingon lang siya nito na parang nagyayelong tingin, sinabi na hindi naman daw sila ganun ka-close. Ang isa pa nilang kasama sa dorm, nakahilata sa upuan, pinaalala na tapos na ang panahon na isang kumpas lang ng daliri niya ay may susunod na agad sila, at wala na ring nakikinig sa kanya ngayon.
Nanatiling nakatayo si Shen Yuan, ramdam ang pagdugo ng pride niya, at napadpad sa rooftop. Binugbog siya ng malamig na hangin habang dahan-daang lumulubog sa isip niya na lahat ng kasama niya sa party noon ay iniwan na siya, parang hindi siya kailanman naging bahagi ng buhay nila. Wala na rin siyang ibang mapuntahan, dahil ang magulang at nakababatang kapatid niya ay nakatira na lang sa paupahang apartment. Siya na dating lumilipat-lipat sa mga mamahaling kondo, ngayon ay nakakulong sa simpleng dorm, at hirap pang mag-ipon para sa pang-araw-araw. Pero hindi pa tapos ang dagok ni Shen Yuan. Si Zhu Wantang mismo ang naglatag ng huling suntok, punong-puno ng pang-aalipusta ang boses niya habang sinasabing tigilan na ni Shen Yuan ang pagkakapit at maghanap na lang ng may mas mahabang pasensya. Nanigas siya sa kinatatayuan, halos mamatay ang liwanag sa mukha niya. Ang tatlong taon ng relasyon nila ay tinapos sa isang malamig na pangungusap. Nakatitig si Zhu Wantang sa kanya na parang matagal na siyang wala sa isip nito. Pagkatapos, tumalikod siya papunta sa nakaabang na luxurious car, at sa huling saglit ay binato pa niya ang bansag na dati malapit sa puso ni Shen Yuan, pero ngayon ay may halong pangungutya. Sinabi rin niyang mas mabuting huwag na silang magkita pa ulit. Pero hinarang siya ni Shen Yuan at pinatigil. Nabigla si Zhu Wantang, kaya lumingon, at doon niya sinabi na ibalik lahat ng branded na bag na binili niya para rito, dahil wala na rin namang silbi sa kanya. Tumama ito sa damdamin ni Zhu Wantang at sumabog siya, sinabing sa tatlong taon ng relasyon, nauwi lang daw sa koleksyon ng gasgas na bag, at ngayon, pati iyon ay gusto pa niyang bawiin. Lumalim ang tingin ni Shen Yuan, sabay sabing kalimutan na ang pera, pero imungkahi na ibalik nila ang ilusyon ng nakaraan kahit isang beses pa. Umikot ang mukha ni Zhu Wantang sa sobrang inis, sabay sigaw na maglaho na siya sa paningin nito. Mula sa kotse, lumabas ang boses ng isang mas matandang lalaki, malumanay pero may halong pang-aakit, tinatanong kung saan balak pumunta ni Shen Yuan, at inalok pa siyang ihatid. Pinagmasdan ni Shen Yuan ang matandang iyon, at ramdam niya ang pait, kung dati ay tinatawag siya sa bansag na iyon, ngayon ay sa ibang lalaki na ito, at hindi na makaprobinsya pakinggan. Kaya malamig ang boses niyang tumanggi, sabay sabing malapit lang ang uuwian niya. Hindi sumuko ang lalaki at idinagdag pang baka mapahamak siya kung pababayaan. Pero napagtanto ni Shen Yuan na kung patuloy siyang magpapakain ng ganitong pangmamaliit, magiging biro na lang siya na walang nakakatawa. Kaya lumapit siya sa bintana ng kotse, pinuri ang lalaki bilang mabuting tao, at sinabing maglalakad na lang siya. Pagharap niya kay Zhu Wantang, tinawag niya itong mabuting babae, at umaasang aalagaan ito ng lalaki. Medyo napatigil si Zhu Wantang, hindi sigurado sa ibig sabihin noon.
Pero nang sumakay siya sa kotse, nagsalita ang lalaki mula sa loob, mayabang na sinabing, akin siya. Doon gumalaw si Shen Yuan at sinabing ito ang panahon na dapat ibigay ng lalaki ang pinakamaganda sa babae. Pagkatapos, diretsong binanggit ang paborito nito, Okamoto zero zero one condoms ang brand, fishnet stockings ang laging nasa drawer, mas mura, mas gusto niya. At pinakamataas sa listahan, nurse at police uniforms ang gusto niyang suotin kapag nag-e-enjoy sa buhay. Namutla ang mukha ng lalaki sa galit, napalunok sa inis, at agad isinara ang bintana, bago mabilis na umalis. Pinanood lang ni Shen Yuan ang sasakyang papalayong, saka huminga ng malalim at binulong na hindi pa niya nasasabi ang totoong gusto niyang sabihin. May pagod sa boses niya nang aminin niyang marahil tama ang pinili ni Zhu Wanteng. Napapikit siya sa liwanag ng ilaw sa itaas, sabay bulong na wala na siyang pakialam at umaasa na makukuha nito ang perpektong buhay na hinahabol niya. At doon dumating ang system na nag-anunsyo na lahat ay dapat magsikap upang mabuhay ng kanilang perpektong buhay. Perfect Life System. Nagsimula ang pag-download, at biglang nawala ang araw, napalitan ng isang gintong orange na panel na nakalutang sa hangin. Napatigil si Shen Yuan, tahimik na hindi makapaniwala. Sunod-sunod ang mga impormasyon sa screen, at pinagpawisan siya ng malamig. Tinuro pa niya ang sarili ng paulit-ulit, hindi makapaniwala, wala naman siyang pinindot, at hindi rin siya desperado para isipin ang ganitong bagay. Nag-refresh ang panel at lumabas ang bagong listahan. Ang tinatawag nilang perpektong buhay ay hindi lang tungkol sa pera, kasama rito ang admiration sa kabaligtarang kasarian. Lumabas ang unang misyon, gumastos ng pera sa isang taong kabaligtaran ng kasarian, kaedad, at may favorability na higit sa anim na po. Kailangan ding makuha ang pagkilala nila. Reward, tatlong beses ang balik ng lahat ng gagastusin. Bonus pa, kung tataas ng tatlong puntos ang favorability, doble ang refund. Tanging cash o account transfer ang bibilangan. Nanatiling nakatitig si Shen Yuan sa screen, paulit-ulit kinakamot ang ulo, hindi matanggap ang nakikita. Hanggang may malambot na boses mula sa likuran. Nandun si Li Xiao, nakatingin sa kanya ng may bahagyang pag-aalala. Sabi niya, alam mo, dapat matuto ang isang lalaki na harapin ang break-up ng hindi tuluyang bumabagsak. Lumapit siya, banayad ang tingin, at nagpapaalala na hindi katapusan ng mundo ang hiwalayan, may mas magagandang bagay pang darating. Lumingon si Shen Yuan, at nabigla, may pink na number, animnapu't lima, na lumulutang sa ibabaw ng ulo ni Li Xiao. Biglang nag-click lahat sa isip niya. Eksaktong tumutugma ang bilang sa hinihingi ng system. Hindi ito imahinasyon. Totoo ang panel, totoo ang download, at tugma ang favorability score sa misyon.
Wala pa ring kamalay-malay si Li Xiao, patuloy lang na nagbibigay ng payo at ng pamilyar na ngiti. Kumamot si Shen Yuan sa ulo, bahagyang nahihiya, at sinabing ayos lang siya. Pero sa loob-loob niya, nanlalamig siya sa realization na may totoong cheat code na dumapo sa kamay niya. Ngumiti si Li Xiao at binalikan ang dati nilang usapan. Pinapaalala niyang nabanggit na niya noon ang tungkol sa tulong sa tuition, at naipasa na niya iyon dahil gusto talaga niyang tumulong. Tapat na sagot ni Shen Yuan, kahit ilang libo pa yan, hindi yan mababawasan ang utang ng pamilya ko. Mas mabuti pang mapunta yan sa estudyanteng mas nangangailangan. Tahimik lang na tumango si Li Xiao, hindi na pinilit. Sinabi pa niya na kung may mabigat man sa loob ni Shen Yuan, academics man o personal, pwede siyang lumapit sa kanya. Kumaway siya at nagpaalam. Habang nakatingin si Shen Yuan sa papalayong dalaga, bumalik ang tingin niya sa system panel. Kung totoo ang refund multiplier, ito na ang perpektong pagkakataon para subukan. Mabilis siyang humabol, at hinawakan ang kamay ni Li Xiao. May ngiting nagpapasalamat, sabi niya, "Professor Li, salamat sa lahat. Ililibre kita ng milk tea." Makalipas ang ilang minuto, hawak na niya ang milk tea, at iniabot ito kay Li Xiao. Tinanggap niya ito, may bahagyang pamumula sa pisngi at mahinang sinabi na, "Salamat." Agad sinilip ni Shen Yuan ang phone, at may bagong bank alert. Nang makita ang numbers, malinaw, totoo ang double refund. Hangga't higit sa anim na po ang favorability, pwede siyang gumastos ng gumastos at kumita ng walang katapusan. Tinitigan ni Shen Yuan ang papalayong si Li Xiao. Baka nga may hagdang palabas sa bangin ng utang ng pamilya nila. At kung tama ang galaw niya, baka mas umangat pa sila kaysa dati. Hindi niya balak ulitin ang nakaraan, balak niyang lampasan ito. Pero may ninety-nine yuan na lang siya sa bulsa. Kailangan muna niyang paramihin iyon, at hanapin ang tamang taong susuportahan. Sumandal siya sa pader, nag-scroll sa phone. Isa na lang siyang ordinaryong estudyanteng galing sa pamilyang lubog sa utang. At kung gusto niyang bigyan si Li Xiao ng kahit kaunting disenteng bagay, kailangan niyang gumawa agad ng paraan. Isang oras ang lumipas, isang magarang kahon ang nakasiksik sa basurahan sa gilid ng kalsada. Tiningnan ni Shen Yuan ang bag sa kamay, presyong thirty-nine thousand eight hundred yuan, bahagi ng spring collection. Pero sa totoo lang, high-end fake lang iyon, perpektong peke na kayang magpanggap na galing sa S-Class era catalog.
Pagkatok niya sa pinto, naisip niya ang risk na baka may iba ng lalaki si Li Xiao. Binuksan ni Li Xiao ang pinto, medyo nagulat na makita siya. Hindi alam kung anong sadya ni Shen Yuan. Magalang siyang bumati, humingi ng paumanhin sa timing, at tinanong kung nagluluto ba ito. Napatingin si Li Xiao sa bag, sinusubukang hulaan ang pakay. Tinanggal ni Shen Yuan ang formalidad, iniabot ang bag, at maingat na sinabi. Tatlong taon mo akong inalagaan dito sa kolehiyo. Noon, akala ko choice mo lang yon, pero ngayon, naiintindihan ko na ang init at bigat ng malasakit na yon. Maliit lang to, pero tanggapin mo sana bilang pasasalamat. Tiningnan ni Li Xiao ang bag, mukhang mahal, pero agad niyang sinabi na trabaho lang niya iyon bilang guro, at pareho lang ang trato niya sa lahat ng estudyante. Wala nang espesyal pa. Ngumiti si Shen Yuan, halatang inasahan na niya ang sagot, at ipinaliwanag niya na, peke lang yan. Mataas ang kalidad pero two hundred yuan lang ang halaga. Alam mo ang sitwasyon ko, hindi ako pwedeng magwaldas. Pero sobra na ang ginawa mo para sakin. Kung hindi ko man lang mabigyan ng kahit kaunting pasasalamat, ano pa ako? Tahimik na tinitigan ni Li Xiao si Shen Yuan. Alam niyang pinaghirapan nito ang bagay na iyon, at kung tatanggihan niya, para niyang tinapakan ang pride ng lalaki. Kaya tinanggap niya at sinabing itatabi muna niya ito, at babawi siya ng regalo sa kaarawan nito o sa isang holiday. Habang nag-uusap sila, isang amoy mula sa kusina ang umalinggaso. Biglang nagmamadaling pumasok si Li Xiao, pasigaw na sinabi, nasusunog na ang karne ko, sabay sugod sa kusina na parang nililigtas ang huling piraso ng pork belly sa buong Beijing. Samantala, dahan-dahang hinubad ni Shen Yuan ang sapatos at pumasok habang wala sa paligid si Li Xiao. Maya-maya, sumilip si Li Xiao mula sa kusina at tinawag siya, hindi ka pa kumakain, di ba? Dito ka na maghapunan. Ngumiti si Shen Yuan. Kung wala namang boyfriend na sagabal, mas mabuti nang manatili, dahil mas malapit, mas mataas ang favorability, at mas mataas ang favorability, mas maraming reward mula sa system. Tamang-tama, tumunog ang system at nag-refresh ang balanse niya sa one hundred twenty thousand two hundred yuan. Sinilip niya ang phone at ngumiti, ang bag ay nagkakahalaga ng thirty-nine thousand eight hundred yuan, kaya ang triple rebate na one hundred nineteen thousand four hundred yuan ay pumasok na. Kahit ibawas pa ang presyo, halos eighty thousand yuan ang kinita niya ng malinis. Dati, nakakapagwaldas siya ng ganoong halaga, pero ngayon lang siya kumita ng mag-isa. Ito ang tinatawag na victory. Nakatulala pa siya sa iniisip hanggang hindi niya namalayang tapos na si Li Xiao sa pagluluto. Tumalikod ito para tawagin siya na kumain. Tinawag pa siyang muli, nagtaka kung bakit nakatayo lang siya. Nagbalik sa wisyo si Shen Yuan, at nagtanong kung nasaan ang boyfriend niya at kung silang dalawa lang ba ang kakain.
Lumingon si Li Xiao habang tinatanggal ang apron at sagot niya, medyo naguguluhan, wala akong boyfriend. Pabulong pa niyang idinagdag na hindi matanggal ang tali ng apron. Casual na sumandal si Shen Yuan sa mesa, at lumapit para tumulong. Umiwas si Li Xiao, sabay ngiting mahiyain, hindi na kailangan. Pero mabilis gumalaw si Shen Yuan, tumayo sa likuran niya at tinanggal ang buhol. Sandaling nasilayan niya ang likod nito at bumulong, malapit na, ayan. Biglang isang malakas na sigaw ang sumingit, anong nangyayari rito? Nagulat si Shen Yuan at nagmamadaling magpaliwanag na wala iyon. Hindi man lang nabahala si Li Xiao, bagkus ngumiti pa, oh, bakit ngayon ka lang? Halika, kumain ka na. Lumapit siya at niyakap ang dumating. Shen Yuan, kapatid ko, si Li Meng. Pinilit ni Shen Yuan ang magalang na ngiti at mahina siyang nagbigay pugay. Pero sinalubong siya ni Li Meng ng malamig na tingin, sabay sabing, hindi ako okay. Ramdam ang pagbagsak ng mood, agad na gumawa ng palusot si Shen Yuan, nagkunwaring kumain na siya bago pumunta at kailangan ng bumalik sa eskwela. Pinanood siya ni Li Xiao na paalis, nagtataka dahil kanina lang malinaw na gusto niyang kumain. Pinanood din siya ni Li Meng hanggang makalabas, saka napapadyak sa inis. May masama yang balak, pero mabilis na pinutol iyon ni Li Xiao. Estudyante ko lang siya, mas uminit ang ulo ni Li Meng. Estudyante raw, may estudyante bang gustong yumakap sa teacher? Namula si Li Xiao, itinulak ang kapatid papunta sa mesa, paulit-ulit na sinasabing tumigil sa pag-imbento at magsimula na lang na kumain. Habang naglalakad pauwi, iniisip ni Shen Yuan ang susunod na galaw, dapat ba niyang ituloy si Li Xiao, na teacher lang niya, o bumalik kay Zhu Wanpeng na kahit sakam, malinaw naman ang motibo. Biglang may bumangga sa kanya ng walang babala. Agad niyang nakilala, si Huang Haibao, roommate niya. Nakalahad ang kamay nito, halatang balisa. Sabi ni Huang Haibao, si Fang Minhui, pumunta sa sine kasama si Li Zhanping. Sa narinig, sumiklab ang alaala ni Shen Yuan, na si Fang Minhui, ang campus flower ng twenty twenty, International Business Class, at ang tinuturing na diyosa ni Haibao. Pero kahit isang simpleng bati, wala pa silang naibabahagi. Natahimik si Shen Yuan, nagbulalas lang ng tuyo at walang gana, ganun ba? Napansin ni Haibao ang kawalan ng interes nito at nagtanong, parang pinagtatawanan siya. Pero itinuro ni Shen Yuan ang direksyon sa unahan. Nagningning ang mata ni Haibao, dalawang seksing babae ang naglalakad. Mabilis bumalik ang pamumula sa mukha niya, at sumiksik kay Shen Yuan, pilit iniisip na may pag-asa pa basta wala pang hotel na sangkot. Tinitigan siya ni Shen Yuan, bahagyang may pang-uuyam, paano ka makakaasa ng matamis na prutas kung gumagapang ka sa tinik?
At doon niya ito nakita, isang number, pitumpu't dalawa, na lumulutang sa ibabaw ng ulo ng isa sa mga babae. Mabilis siyang napasinghap, mas mataas ito kaysa kay Li Xiao. Tiningnan lang saglit ng babae si Shen Yuan, at binanggit ang kumakalat na chismis tungkol sa breakup niya. Napakurap si Fang Minhui sa balita. Napairap lang ang kaibigan niya at binasag siya ng isang mapanlait na tawa, pero hindi masyadong pinansin ni Fang Minhui ang pang-iinsulto at muling tumingin kay Shen Yuan habang dumadaan. Naalala niya ang panahon ng military training, kung saan siya mismo ang nagbigay dito ng bote ng tubig. Dati, tipikal siyang spoiled na mayaman, pero nang maubos ang pera, nawala rin ang dating apil nito. Sa totoo lang, nakahinga siya ng maluwag na hindi sila nagkatuluyan, dahil kung nagkataon, tatlong taon ng buhay niya ang nasayang. Napabuntong hininga siya ng mahina. Sa gilid, nakatitig lang si Shen Yuan habang ang numerong lumulutang sa ibabaw ng ulo nito ay pabago-bago, dahilan para lalo siyang mag-focus. Alam niyang may halaga ang affection rating, pero bigla itong bumagsak, at doon siya nataman, hindi pwedeng tatamad-tamad siya. Matapos timbangin kung magtatampo ba ang roommate niya, nilingon niya si Huang Haibao, at tinanong kung magkakaproblema ba kung liligawan niya si Fang Minhui. Kinamot ni Haibao ang kanyang baba, sinipat siya mula ulo hanggang paa, at tinanong kung may asim pa ba siya ngayon na wala na ang B M W at trust fund niya. Pero sa huli, sinabi nitong kung wala si Li Zhanping sa eksena, wala siyang pakialam. At doon na siya nagpasya. Tumango si Shen Yuan, buo ang loob, at malinaw na ipinakita na all-in siya. Napasigaw pa si Haibao habang biglang tumakbo si Shen Yuan papunta kay Fang Minhui. Nabigla si Fang Minhui, namula, at halatang naguluhan. Umabante agad ang kaibigan niya, puno ng pag-iingat, pero nanatiling kalmado si Shen Yuan, at inimbitahan silang mag-dinner, may reservation na siya sa Xing Sushi, at tinanong kung sasama siya. Lalong namula si Fang Minhui sa biglaang alok, pero ngumisi ang kaibigan niya at nagduda kung kaya ba nitong magbayad sa isang lugar na mahigit isang libo ang singil kada ulo. Hindi na siya pinansin ni Shen Yuan, kinamot lang ang ulo, at binato ang pinakamatalim niyang ngiti. Dinagdagan pa niya ng alok na maglakad-lakad sila pagkatapos, at tulungan siyang pumili ng regalo para sa birthday ng kapatid niya. Sinabi niyang ibigay na lang ang sagot bago magtanghali. Tumalikod siya at naglakad palayo, kumakaway ng hindi lumilingon. Napatulala na lang si Haibao sa nasaksihan. Samantala, tumingin si Fang Minhui sa kaibigan niya, namumula pa rin, at mahina nitong tanong kung okay lang bang lumabas siya kasama si Shen Yuan, lalo pat pelikula lang naman ang pinanood nila ni Li Zhanping. Walang kagatol-gatol na sumagot ang kaibigan niya, top-tier Japanese restaurant iyon. Malinaw nitong sinabi ang options, mayabang si Shen Yuan pero mas gwapo kaysa kay Li Zhanping, at kung bumalik ang yaman ng pamilya niya, iiwan niya si Li Zhanping sa alikabok.
Kinuha pa nito ang cellphone ni Fang Minhui, at siya na daw mismo ang tatawag. Dinner at lakad lang naman, wala pang commitment, nakangiting sabi ng kaibigan niya bago e-dialed ang numero. Napilitang tumango si Fang Minhui, pautal-utal na pumapayag.